Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, and Rising Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bale, hindi po ito magra-resonate sa lahat ha. Kaya kunin nyo lang yung mga messages na magra-resonate para sa inyo. Kung hindi mag-resonate sa inyo yung reading, okay lang, may mga next reading pa naman tayo. Let's start. Check nyo na lang yung Facebook page namin for personal reading. Madam P, Unipri. Yan yung aming Facebook page. And yung aming TikTok shop kung saan ka makaka-avail ng mga products such as Evil Eye. Kaya katulad nito, meron akong Evil Eye necklace, crystals, crystal rings. Doon na lang sa aming TikTok shop, Unipri, UNIPRI. Okay, let's start. So, Virgo. Okay. Actually, maganda to kasi may nakikita tayong ending dito with the Tower at the bottom of the deck. So, alam mo kasi, may mga bagay na nag-e-end pero minsan good yung ending. Bakit? Kasi I can see with the Eight of Swords. Yeah, this is you stuck in a situation. Tapos parang hirap na hirap ka, hindi ka makaalis, hindi ka makawala. Pero I can see na meron ng big change na mangyayari dito with the Wheel of Fortune. Of course, pag may mga endings, may mga big changes talaga na mangyayari sa buhay mo. And I feel like with the Seven of Swords, meron ka mga aalisan or tatapusin or you are the one making these changes kasi you feel like hindi naman na ito masyadong nag-work out para sa'yo or hindi naman na ito para balikan or ayusin mo pa. So, I can see you making changes kasi ito ay, kumbaga ito yung like idea or nasa isip mo na mas better na gawin dahil mas magbe-benefit ka pag ginawa mo itong changes na ito. So, yung iba sa inyo, pwedeng ginagawa na yung changes na yon, yung iba paparating or gagawin na yung mga changes na yon. Pero definitely, ikaw ang gagawa ng changes na yon para magkaroon din ng change dyan mismo sa buhay mo or sa pinakasitwasyon mo. Okay? So, pagdating sa love, sino yung person na nakakonect mo? By the way, if you don't like the way I read, okay lang yon. May mga next reading pa naman tayo. Minsan kasi yung ibang kind of reading is hindi ganito ang style. So, i-check mo na lang yon. Or, i-check mo yung mga dati pang video. Or, pwede ka naman mag-X <laughs> next video. Okay lang naman yun. Okay, for Virgo person, nakakonect mo pagdating sa love.
Okay, bottom of the deck is Five of Pentacles. Okay. Yung main energy ng person mo is the Hermit. This is Virgo energy. Yung iba sa inyo, this is your side. Pwedeng ito yung side mo kung hindi ka nakarelate doon sa naunang energy na kinuha ko. Pwedeng ito kasi this is your card, the Virgo card with the Hermit. Two of Pentacles, Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. So, nakikita natin dito may mga wish you, let's say, push and pull kind of energy. Pagdating sa'yo, pagdating sa home, I feel like there's bagay na dinidiscuss sa'yo, pwedeng sinasabi sa'yo ng mga taong nakapaligid sa'yo, maybe your boss, your coworker, your friend. Nakakita tayo dito ng parang may mga suggestion or may mga sinasabi sila. Yeah. Yung iba sa inyo nakukuha ko ito na ito yung side mo eh. <laughs> Pero yung iba, this is your person. Okay, sabihin natin person mo. Pero yung iba nga kasi ito yung side mo. Okay. Nakita ko dito ng friend kasi pagdating sa person mo, sa side ng person mo na parang gusto niyang pakinggan or may mga sinasabi yung mga friend na ito or sorry, nagalaw ko yung aking phone. Anyway, so andun yung parang nagkakaroon siya ng idea through the help of that person, ng kanyang friend na yon, para magkaroon ng growth para sa kanya kasi pwede ngayon is nasa alanganin siyang posisyon. Lalo na with the Five of Pentacles, pwedeng may mga financial problem, difficulties, problem with the career, so pwedeng dumadaan sa pagsubok itong person na to. And with the Hermit, maybe pagsubok regarding sa home, no? And there's a particular friend na nagbibigay sa kanya ng advice regarding sa kung paano niya masasaayos ang kanyang buhay sa ngayon. Kasi definitely nandun siya sa sitwasyon na hindi siya okay. Okay? And I feel like yung mga tao sa paligid niya is feeling sad or parang nalulungkot din naman sila para sa kanya o sa pinagdadaanan ng person na ito. So, ano yung emotions ninyo sa isa't isa? Okay, Eight of Wands, Four of Cups, and a Star.
I feel like for now, hindi ko nakukuha na yung emotion mo is nasa person na ito, but I feel like some of you, if ever may connection kayo, yung iba kasi wala. You like the person, pero may involvement ng family, parang ganun. Kaya parang hindi ka sigurado about if there's happiness or like positive outcome itong connection na ito. So, yung iba naman, if ever na wala naman dito sa person na to ang isip mo, what I see is that pwedeng there's a particular person in your life right now, pwedeng a friend, a family member, whatever. Pero nakikita natin meron siyang mga gustong tahakin sa buhay niya, but you are not sure or parang hindi ka pabor doon sa mga gusto niyang gawin or tahakin sa buhay niya. Like, yun yung mga goals or mga wishes niya, wish fulfillment niya. And maybe this is a family member kasi nakakita tayo ng families dito. And pwedeng thinking positive itong person na to, but you feel like, I'm not sure about, <laughs> parang hindi ako sigurado sa choice mo sa buhay, bahala ka dyan, parang ganun. That's what I see here. Pagdating sa emotion mo. Emotion na person na kakonect mo. Ace of Wands. This person has a lot of passion para sa'yo. And the Hangman, I feel like itong person na to is still waiting. Kaya lang wala siyang movement. Six of Wands is here. I don't know, pero itong person na to is like, pwedeng may spiritual connection, pero ang dami nagagalit. I don't know kung sino itong mga nagagalit na ito, pero there's something na nagagalit pagdating sa connection ninyo or pagdating sa mga actions ng person na ito towards you. So, kung wala kayong connection ngayon, parte ng kung bakit wala kayong connection is because may nagagalit kapag makikipag-connect siya sa'yo. So, like that. So, it will happen in the near future for the both of you. Sana mag-comment kayo guys, kahit heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. In the near future, simula tayo sa side mo. Queen of Swords. So, nakakita tayo dito may mga ika-cut off ka or aalisin, aalisan. Nabanggit ko na nga yung iba nga kasi ginagawa na yung pag-alis na yon. Pero yung iba soon pa lang paalis or may mga gagawin kang changes, may mga aalisan ka, etc. And the Knight of Swords is here. So, yeah. Aries energy with the Emperor, Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. So, yung iba sa inyo maybe has something to do with your work career na parang Maybe you're cutting off something or making changes about your career. Yeah, the Death card is at the bottom of the deck. So, nakita tayo dito ng rebirth. So, yung iba could be making changes or rebirth sa isang career, particularly something na nag-end na siya in the past. So, it could be, for example, meron kang, example lang to, hindi ko sinabi, syempre, iba-iba tayo ng sitwasyon. So, yung iba sa inyo pwedeng, maybe you do have a business na parang, oh, teka lang, mas maganda ito ay, or yeah, maybe a business na napabayaan or nawala na, diba? Nakakita tayo ng pagbabalik or pag-aayos. And then, syempre, may mga ika-cut off, babaguhin na ayusin. Pero, pwedeng, kasi sayang para mapakinabangan. So, kailangan natin ganito, ganyan. So, may mga changes doon. So, yung iba naman sa inyo, maybe career, if you're working, and I feel like pwedeng pagpapalit ito ng schedule, pwedeng ganun. Kasi kailangan magkaroon ng pagbabago regarding sa'yo at sa career mismo, and you feel like yung pagbabago or pag-aalis na ito is mas makakatulong para sa'yo at para sa kalahatan. So, may mga ganun tayo nakikita. And emotion, sorry, in your future for the person that you're dealing with. Okay, bottom of the deck is a Five of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy. So, nakakita tayo dito ng ending with the Ten of Swords, the Hierophant. This is Taurus energy, the Fool. Dalawang major arcana yung nagpakita dito. So, nakikita natin dito, I can see your person na some of you pwedeng may kinalaman sa paglilipat. Transferring home or transferring ng state or country, parang ganyan, paglilipat. Or city, ganun. And I feel like there's something here na matatapos or mawawala dito sa person na to. And you're dealing with someone na matulungin sa kapwa. So, pwedeng part of this person is that tatanggalin niya yung ganun sa kanya. Hindi ako pwedeng laging matulungin kasi at the end of the day, ako yung nahihirapan, ako yung nakakawawa, ganun. Nakatulong nga ako pero what if hindi naman, pag ako naman yung may kailangan ng tulong, hindi naman nababalik sa akin yung mga tulong na binigay ko. So I can see adjustment pagdating sa ugali nitong person na to, lalo na sa may mga kinalaman sa pagbibigay or pagiging open Open niya sa iba. And nagkaroon tayo ng realizations na nakikita dito sa person na to. Yeah, so I can see major change pagdating sa kanyang home. I can still see potential challenge pagdating sa communication. Pero, yeah, nandun pa rin yung the Three of Wands, this is energy of longing or pagka-miss about the ending na nangyari sa inyo. Pero parang ganun, instead of thinking of you, matulog na lang muna ako, ganyan. But before matulog itong person na to, definitely ikaw ang nasa isip niya. Okay? So, wala tayong masyadong nakita regarding sa connection ninyo, but rather, mas more on changes sa kanya-kanyang buhay ninyo. So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.